Magandang hapon mga kababayan. Anong araw ngayon, sir?
Ah, Martes.
Araw ng Martes, coding si Kuya, pero ngayon lang tayo nakapag-upload, kahapon wala. Ngayon si Kuya pinakiusapan natin sa ride niya. Ayan, siya ngayon ang bahagi ng episode four, ano, fifty-two sa pre-ride ni Kuya.
Hello po.
Kuya, pre-ride kayo.
Hello talaga. Thank you, thank you.
Oo. Eh, patay natin yung metro kasi pre-ride naman. Ayan. Naging bahagi na kayo ng libreng sakay ni Kuya. <laughs> Taxi vlog. Ayan.
Galing, ang galing. Suportahan ko kayo.
Anong pangalan niyo, sir?
Ako po si Chito Esimos.
Chito. Oo. Taga saan dito sa Maynila, sir?
Diyan lang po sa Santa Mesa sa ano to, Gilmore.
Ah, taga Gilmore.
Oo, Gilmore.
First time sa pre-ride, sir, na.
Opo, first time sa free ride.
<laughs> Anong masasabi niyo dahil naka-pre-ride? Naging bahagi na kayo ng pre-ride ni Kuya.
Akala, napanood ko kayo minsan na uh, siyempre, mga papogi points lang ng iba nating vlogger, pero hindi ko alam na totoo nga pala talaga.
<laughs> Legit to tayo sa, ano, legit to sa pagbibigay ng free ride.
Legit na legit si Manong. Opo. Ang galing, ang galing ng ano nyo, Manong. Supportahan ko kayo din.
Kumbaga, kasi ang purpose talaga nito, yung makatulong sa mga kababayan natin na tulad ng iba, minsan kapos din, napipilitan lang magtaxi ngayon, ibibigay natin pag napupunta sa atin.
Mm-hmm.
Kaya lang yung iba naman kasi na taxi, maano, mapagsamantala din. Pero tayo dapat hindi ganun. Magtulungan ba, kumbaga.
Oh, galing, ang galing. Saludo ako sa inyo, no.
At hindi lang natin ito gagawin sa taxi, marami pang uh, naasin, puro free ride din.
Ibang paraan. Sa ibang paraan. Salamat, Manong, ha.
Uh, <laughs>
Hindi ko akalain na ano, kayo ang masasakyan ko. Dahil sa katalituhan ng isip, nalimutan ko na nasa mall yung sasakyan ko.
ayan. <laughs>
Ibang klase yung ano, kalimot ko.
Ah, bali pauwi na rin kayo niyan, sir.
Oh, wala pa kanina kasi sa intensyong umuwi dahil nga doon sa tawag na natanggap, uh, medyo magulo, distorted ang utak.
Ah.
Pumara ng taxi, umuwi ng bahay, nakita ko yung gate, walang
<laughs>
sasakyan. Yung pala, nandun, ay nasa akin yung susi.
Nasa iyo yung susi, yung sasakyan wala.
Nakakabit sa, <laughs> sa pantalon ko.
Na, nasa baywang mo pala.
Masyado seryoso sa buhay, sa pag-iisip eh.
Pero sabi nga, lahat na pagsubok, sir, eh, malalagpasan.
Oo, malagpasan.
Hindi naman tayo bibigyan ng pagsubok na hindi natin kaya.
Kung hindi natin kaya. Tama, tama yun, no? Pagtiwala natin lahat ang nang nangyayari sa Diyos. Siya may akda ng lahat eh.
Oo, yan ang, yan ang number one na ano natin.
Sabi nga, hindi ka pa isinisilang. Kilala ka na niya at alam niya na kung ano, magiging ano ka.
Huwag may pag... Lahat naman tayo may pagsubok.
O, totoo po yan.
Pero,
Lalo na ngayon, no, Semana Santa, baka merong gustong mensahe na dapat eh pag-aralan natin.
kung nga pala, mal, ano na, Semana Santa na.
Mahal na araw na. Oo. Gunitain natin ang pagkamatay ni Jesus sa krus.
Eh mga kababayan, nandito tayo sa may S M Center Point. Nandito tayo ngayon nakapagbigay ng, galing si Kuya sa ano, sa, anong lugar yun sir? Sa may,
Hospital, kanina sa Heart Center, tapos punta dito, Center Point.
ayan, siya naman ngayon ang nabigyan natin ng libreng sakay.
Maraming maraming salamat, Manong. Legit na legit yung ating uh, uh, vlogger, yung free ride ni Manong.
<laughs> Free ride.
Manong, anong, ano niyo ulit? Uh, first name niyo po?
Tunay kong pangalan, Ramson Villegas.
Villegas, taga Mindoro kayo.
Uh, Bicol.
Ah, Bicol. Okay, okay.
Oo.
May mga relatives po tayo sa Mindoro. Maraming salamat, Nong. Sa si Manong, uh, legit na legit, nakakatulong sa mga taong kailangan-kailangan ng tulong.
Ayan si Kuya.
Talagang uh, kumikilos ang Diyos sa lahat ng panahon at pagkakataon.
Ayan.
Maraming salamat mga kababayan.
Kumbaga, kumbaga, ayan.
Dito na po kami, S M.
Saan ka dito bababa, bossing?
Sino lang po. Nandun ako sa car park.
Ayan, Kuya. Ah, hindi, pwede ka na doon sa likod, Kuya.
Cut nila nung. Okay, okay, okay. Sige po.
Kuya, ito. Legit tayo, free ride.
Yes.
Huwag ka na magtangkang bumunot, talagang libre sakay tayo.
Ah, okay. Maraming maraming salamat, mga.
Ayan. <laughs> Ayan.
Salamat na marami.
Kasi mukhang pumupurma si sir, magbibigay.
<laughs> Talaga pong ano, sinansala na tayo, kinontra na tayo ni Manong.
Hindi natin gagawin yan. Oo.
Salamat po.
Oo.
Salamat na marami.
Hindi natin gagawin yan dahil wala tayong pinipili dito. Basta nangangailangan ng tulong, andito, andito lang tayo.
God bless you, Manong, ha. God bless you.
Basta sa akin tumapat, mabibigay natin ang libreng sakay.
Maraming, maraming, maraming salamat po.
Oo. Saan yung babaan nyo? Ay, ah, dyan na lang kayo dadaan.
Opo, dito na lang po ako kasi magbabayad pa tayo sa ano, sa parking.
Ah. Ah.
Nong, thank you.
Okay.
Salamat po ng marami.
Sige. Ito daanan na na.
Opo, ito po yan. Para makaakyat ako sa taas.
Oh, sige kuya. Thank you, thank you. Ingat kayo, ah, ingat.
Maraming, maraming salamat po.
Thank you, thank you.
Salamat, Nong.
Mamaya, naka-upload na to.
Mga kababayan. Legit na legit si Manong. Thank you, thank you, thank you.
Ayan. <laughs> Eh mga kababayan, nasa ilalim tayo ng S M Center Point kasi kukuha daw si kuya ng kanyang ano, kanyang sasakyan dahil marami siyang problema dahil gawa ng yung father niya nasa hospital. Hindi niya akalain na yung sasakyan eh nasa parking din, pero ganun pa man, dahil wala tayong pinipili ditong bibigyan ng free ride. Ayan si kuya, binigay natin kay kuya yung libreng sakay dahil hindi niya ano yun, kumbaga nalilito talaga din siya. Ayan mga kababayan, maraming salamat sa pagsusuportahan niyo sa akin. At sa mga Ina inaabot ng video ko. Paki-like na din kahit kahit like kahit like lang, sapat na kay kuya. Maraming salamat sa inyo mga kababayan ang mga sumusuporta sa video ko. At tuloy-tuloy lang tayo sa pagbibigay ng free ride mga kababayan. Eh medyo madilim, nandito tayo kasi pumapasok sa ilalim ng ano ng building ng ng S M Center Point. Ayan, dahil si kuya nalilito nga kaya binigay natin sa kanya yung libreng sakay. Eh, si, madam, ano, madam, isa shoutout ko lang po pala yung na-vlog ko nung nakaraan na isang D J. D J Eli. Shoutout po sa'yo. Dahil kanina, isang D J uli ang nasakay kong kasamahan mo dyan sa radyo natin, pero tumanggi siyang tumanggi siya sa libre sakay natin. E kayo na bahalang magpatunay na hindi talaga tayo tumatanggap ng bayad, no? Yan lang mga kababayan, maraming salamat, bye-bye sa inyo lahat. Happy weekend na din dahil bukas week, we, ano, weekend na bukas. Ayan. Bye-bye sa inyo lahat.